Namin itong tinago guys, pero medyo nanalo kami sa loto kaya bumili kami ng magandang bahay. I-house tour namin kayo. Yung walk-in closet ko, guys, nakikita nyo. Nandito yung mga formal attire, tapos nandun yung <laughs> banyo. And then, eto, makikita mo yung sarili mo. Hindi pa namin tinatanggal yung mga price tags ha, kasi, oo.
Ay, mama to.
Gusto namin makita, ma-remind kami lagi na mahal yung mga binili namin for this walk-in closet. Meron din kaming mga, anong tawag dyan ba? Chandelier.
Chandelier.
Andito yung mga bags namin, mga toys, ganyan. Pag magta-travel kami. Ayun yung isa kong anak. So, ito yung bago nating house. Nag-house tour tayo, be. Kitchen. Where's the kitchen? Oh, pakita muna natin yung banyo. Ito yung banyo namin, guys. Ayan mo yan. Oh, ito. Tapos, ito. Ano ba dito yung mga towel-towel natin?
May crib.
Yung crib ng baby namin, no? Diba? Sa amin talaga to kasi may crib yung baby. Ito yung work from home setup ko. Tapos dalawa actually yung table ko kasi ano, naiinip ako minsan pag isa lang.
Yung...
<laughs>
Tapos dito, ano?
Tapos ito, ano lang, changing pad lang ng baby namin. Ito yung sala. Medyo maliit lang yung house actually. Diba aesthetic siya. Ito namin tinatambak yung mga ano namin, yung mga basahan sa labas. Tapos, unique tong bahay namin kasi nakapagpatubo kami ng halaman na walang lupa at tubig.
Walang tubig.
So galing pa sa Mars yan. Is ni Aliyah sa house namin. Enjoy na enjoy talaga siya dito.
Ang kape.
Binigyan namin siya ng sarili niyang lamesa, kitchen, kasi matakaw siya. So kahit natutulog na siya, gusto niya kumakain pa siya.
Mama ni ano to?
Ayan. You like your room, Leah? Tapos ito yung actual room ni Leah. Lang ano, kama. <laughs> Ano lang yan, pinaparenovate pa namin. Bahay pa ba natin to? Sa kapitbahay na yata to. Ay, may kapitbahay. <laughs> Sa bahay natin. Hindi naman natin sila in-invite. Ito yung, ano, upuan ni Dennis. Be, comfortable dapat. Ato, ay, be, makabasag tayo. Ato, banyo mo ba to, be? O, diba? Ang ganda ng banyo niya.
Dito banyo.
Ba't niya yan?
Banyo to.
Hindi. Ano siya?
O, kita mo.
Ano siya?
Ano, nasa condominium kami.
Balcony.
Ito yung balcony. Ito guys, yung ano namin, veranda. May kapitbahay lang na ano, nakikipasok. Pero, so meron din kami din ng lagayan ng mga cups and, you know, stuffs. Sobrang laki kasi ng bahay namin, hindi ko nakabisado. Ah, pasensya na ha, guys. Hindi namin kabisado yung house. Gumagawa pa kami ng mapa. Babe, bakit ganito yung pagkain natin flat?
Ano to? Kalahating milyon.
Oh my God!
Oh my God.
Sumakit ang ulo ko. Ganyan natin siya nabili. Leah, you want some tea? O, kita mo, sa amin talaga to. Kita nyo, Leah's Kitchen. Hindi kami nagjo-joke. Amin tong lugar na to. Nabili na namin to. Ito yung ano, main house naman ng mama ko. Kasi binilan din namin siya ng house. Madami kaming pera. So, may laptop siya dyan. Tapos, gusto niya ano, Filipino theme. May pansit siya dyan everyday.
Hindi makikita si Dad.
So dyan, nasa taas si Daddy. Kasi langit niya yan pag-akyat. <laughs>
Ikaw yun?
Oo, ako yan ng bata ako. Ito yung maid's quarter natin, ano. So binigyan namin sila ng sariling house.
Oh, design.
Andyan yung shoutout sa mga yaya namin. Madami sila, 100. <laughs>
Kapal.
Eh, ito ba yung banyo natin? Ay, storage room. Andun yung nagtitinda. Be, ito ba yung storage room natin? Ang laki ah. Honey, Han, babe. Babe, can you get me some, ano, orange juice? <laughs>
A few moments later.
Pagod naman pumunta dito.
Where's the mother?
Guys, nawawala mama ko.
Nadaanan natin to kanina eh. <laughs> We've been here. Hindi kami nag-i-enjoy, ma. Nawawala kami. <laughs>
Nasaan yung ano?
Nawala na si Mami, nawala na si Mama. Calling the attention of Luz Domingo Bermas. Calling the attention of Laureline Bermas. Please proceed to the nearest exit. Ligaw na tayo.
Sasagasaan mo na yung anak mo.
Huwag na tayo ilapag mo na yan. Umuwi na tayo. Napapagod na ako dito.
Wow, ang ganda no.
Pukin na kayo naman to. Ang laki-laki. Nasaan na?